Oh, hindi mo hilaw yun. Hindi mahilaw.
Ay, sayang.
Hindi mahilaw ang baboy.
Baboy nga, hindi hilaw. Sarap kumain pag dito sa gitna ng karagatan. At napagod na pagod siya. Ay! Ang lupit, ang laki oh. Paigit ni Matepo.
Wala pa ako nakuha ng burara. Ito, hindi burara sa katawan.
Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo! What's up at magandang gabi po sa inyong lahat. At yan, nandito tayo sa itaas. Siyempre kami yung naiwan dito sa bangkang Jeff Japer. Yan. Diyan si Matepo. Yan, naglilima siya. Siyempre si Kahaw. Yan, nandito si Kahaw. Parang Wesley, nandun naman nagapain siya. Yan. Sila idol, namamandaw na sila. So mangangawil na ulit tayo. Yan, pakita ko lang sa inyo, no. Yung huli natin. Wait, wait, mababa lang tayo. Baka tayo madulas pa. Ang cellphone. Cellphone ang gamit natin. Cellphone. Hop, hop. Yun. Ito po yung huli natin, oh. Ayan. Oh, ha? Di ba? Shout out sa Team USA, sa Team Pula, sa Team Chungki The Another. Siyempre, maraming maraming salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads, sa mga silent viewers, sa mga OFW. Thank you so much sa inyo lahat. Yan oh, tingnan mo. Para Wesley oh. Nalalaban, nalalaban daw.
Alalayan mo lang.
Nalaban, baka cellphone ang manlaban.
Aba.
Oh, yan. Laki.
Di.
Oh.
Aba.
Tingnan, tingnan. Up.
Tagal ah, dalawa yan.
Oo nga, oo nga.
Dalawa oo.
Yan, dalawa yan. Tingnan mo, kaya mabigat.
Isang malaki.
Oh, malaki nga ata.
Ano, baka sirena na yan ah.
Oh.
Bato na yata yan lahat.
Malaki nga yan, malaki.
Stop lang!
Ay.
Di joke lang.
Is the prank, is the prank.
Ano ba, malaki ba?
Boy, tataas pa ba yan?
Apa?
Eh, pagkalalim eh.
Ano ba, itataas pa ba yan?
Huli ba?
<laughs> Ay, ganyan na.
Ah!
Apa, nga laki.
Ay, sayang.
Ang laki. Ang laki oh.
Laki oh.
Malaki nga yan, oh.
Aba.
Ay, teka, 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 gugusok.
Open.
Ay! Ang lupit, ang laki oh. Paigit ni Matepo.
Wala pa ako nakuha ng burara. Ito, hindi burara sa katawan.
<laughs> Ano yan?
<laughs> Malinis. <laughs> Malinis sa katawan.
Ang laki oh.
Ay, lunok na lunok eh, oh.
Ang laki. Ay, niyuyugyug na.
Nasa...
Ginagarto ulit na. Binabaltak na. Ah. <laughs> Laki oh.
Ang laki.
Oh, apa! <laughs> Ah, laki.
Eh, lunok na lunok.
Lunok na lunok eh.
Paano ba rin ako sa'yo?
Oh, ano ba? Tatanggalin mo pa ba yan?
Wala bang damit na?
Yan, gay.
Ano bang gamit natin dyan?
Baltak! Oh. Oh, lunok na lunok. Ang laki oh. Grabe.
Lunok na lunok, ang laki.
<laughs> Ano ba? Ako, hirap na hirap si pare. Si, ano yun, Matepo. Hindi agad dyan matanggal, oh. Lunok na lunok yung kawil oh. Operahin mo kaya?
Ay, buntis pa naman.
<laughs> Bunti. <laughs> Alright. Ano? Kaya yung pangulam natin na bangbangan na huli ay lalagyan lang ng yelo. Ay, yung huli diyan na lapad, hindi nadudurog. Iihawatan ni Idol yan, baka bukas. Na. <laughs> Ika na, eh, ang uwi daw natin 11 pa eh. Papayag kayo, adaw si pa uwi natin. <laughs> I speak, I speak. Nalagyan na ba yung yelo, re? Nalagyan na pala ni Kahaw. Yan, at mag-uulog ulit si Matepo. Kahaw naman doon. Yan, nahigit na naman si Matepo. Aba, ang laki na naman na yan, Matepo.
Malaki ari sa kanina.
Hindi nga.
Ah, lulo are, lulo.
Aba, lulo. Oo nga, malaki nga yan. Oh. Oo, Imar. Baka maano. Ah, malaki nga ito. Ano eh, yung baraso yan eh. Yan na, itinaas na. Oh. Tingnan natin kung totoo, kung lolo talaga. O lola.
1, 2, 3!
Two. Ah, <laughs> burara. <laughs> Lolo na. Ah, nakadali na naman ng burara si Matepo. Ah. Ah. Ayan ang huli natin ito. Nasa berde na boysen. Kay Kahaw, marami din. Bukas ang ating event. <laughs> Alright. Ah, Imar, yan magagalaw. Ayan ang paa mo. Kitang-kita. Nagpapasa po tayo ngayon ng ating video. Siyempre, ayan yung ano na sa atin ng ating idol. Pag ano, naka ano tayo ng vlog, ay magpasa ng edit ng edit na dito pagdating doon sa bahay, i-upload na lang namin. Siyempre, pag may diyan darating sila idol, saka tayo ano, yun nga, babak up sa kanila para pagsakay nila dito sa malaking bangka.
Ayan na ata sina Lobster King. Na Lobster King nga oh. Yan sila Kabugoy. Diyan na sila. Siyempre, yan, handa ang mga seaward niya yan. Yan, si Kahaw, si Matepo, si Paring Wesley, nandyan. Yan sila oh. Oh. Kahaw, kami na lang. Ha, hawa ka mo. Ako na lang pipigil doon. Yan, yan. Oh.
Nasa likod.
Hawakan mo, Mike, baka malaglag. Yan, dalawang ganyan. Yan. Ganyan. Ah, pipigil din eh. Dide! So, alalayan natin, oh, mga patakbo. Para hindi talaga maiwasan yung pinaka unahan ng dulo ng bangka na hindi tumama dito sa batangan.
Doon sa kabila, sa kabila. So, ganyan, ganyan.
Dapat din eh, sa kabila.
Hindi, dyan na, dito na, dito na sa amin.
Ha? Sa kabila dapat.
Hindi, ano yan?
Hindi yan nga. Malayo yan. Pwede, bago.
Diyan.
Oo. Alright. Ano ba niyan? Hindi ka sa may dulo.
Hawakan mo dyan. Ako yan.
Oh.
Tama. Hindi lang tayo paabot daw.
Oh. Oh, lakad doon agad, lakad. Timbang kayo ha.
Oh. Kunti lang aming huli. Uy. Ito na po no, hirap na hirap ako dagay.
Oh, kuha para bisik.
Ba, hindi yan kaya.
Teka ha. Ay, aray ko na ako paano rin.
Ay, si Kahaw.
Hawakan mo kanan, oh.
Gigi.
Rini.
Ako na.
Hawakan mo sa kanan ka o sa kaliwa.
Teka, teka.
Bitawin mo muna yan.
Tay.
Tay, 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 tay. Bitawin, bitawin.
Paano?
Bitawin ang bangka. Parang hindi siya. Bitawin mo muna yan.
Ah, hindi, oh.
Gigi, gigi, na.
Oh, eh.
Ah, tangunggong.
Eh. Sige, sige, sige.
Huwag bitawan, huwag bitawan.
Eh.
Tangunggong.
Bigat na ito.
Tangunggong.
Diyan mo na, diyan mo na.
Ah, iwag na ang tangunggong. Tangunggong.
Paano mo ba? Timbang. Akala ko mag-ano, magbigat pala ito.
Go.
Tama ka. Ah, hawak na. Saan tayo? Diyan na. Dito na. Dito na.
Hawakan mo ha, hoy.
Teka, hindi na kinulong.
Bigat!
Apa, laki.
Huwag mong bitawan doon. Huwag mong bitawan.
Yan muna.
Tara, hinga muna.
Alright.
Alright, nandito na tayo sa paddleboat. Nakasampa na tayo.
Saan tayo?
Yung pilong.
Oh, labi. Ah, si Lobster King.
Para Michael, sakay din eh. Tali muna, tali. Galing, eh, pag hindi ka sumakay din eh, wala kang pakpak naman oh. Wala kang Jollibee.
Wala kang Jubilee.
Buti kalmang-kalma oh.
Kalma daw.
Pagkakain mo.
Oh, Lubid, nasaan? Nasaan Lubid?
Teka, teka, huwag ka muna, muna. Teka, hawakan yan, hawakan mo yan.
Sige, bitaw na, bitaw.
Huwag, oh, sakay.
Dito din nga, oh.
Tayo.
Mapit ka din eh.
Yo.
Oo.
Oh.
Lubid?
Uy, ang lubid, hindi nakatali.
Oh, niya ko na niya.
Alright.
Di ice.
Lipat na natin sa cooler.
Oh, binigyan oh.
Yan, thank you kay Kahaw. Siya yung nag-video sa atin.
Oh, yun naman. Ba? Yun.
Ha. Matay pang rito na isda dito. Tapos ito yung huli nila. Oh.
Oo, may heroin na kami.
Oh.
Wala na kami.
Isama na yan. Pati yung ano, isasama naman namin yung amin.
Oo.
<laughs>
Oh.
Asa ba natin ilagay ito?
Yan at kumakain na sila. Jollibee at piritong isda. Yan, nagpiprito si Matepo. Sarap kumain pag dito sa gitna ng karagatan. At napagod na pagod siya.
Jubilee.
Jollibee. Yan at nandito na ang ating idol Japer Sniper at siyempre kasama niya si Buddy Tubal at saka si
Sa likod.
Kuya Obet. Bababa muna tayo. Ah! Baba, baba.
Ano? Diyan na sila sa likod. Sa likod sila magtatali. Saan ba sila? Dini sa kabila na rin. O doon sa likod ni Pare Michael.
Kaya baba na kay Michael. Kaya panghabaan yan.
Hindi, kay pare Michael nga nga habaan.
Oo.
Habaan mo tali mo.
Para ko pare double maiksi.
Ang mga tropa. Andyan. Matepo. Na ano. Yung perito na isda. Matepo. Wesley. Kabugoy nandun. Yan sila. Sana maraming huli. Uy! Si... Ha? Ah, bantayan natin. Ayan na sila. Uy! Kumislap na ang araw. <laughs> Para may kilan doon na sa pinagpala.
Ay, yung ang tali.
Oh.
Na tayo ito.
Patay, patay. Okay, marami na namang timbang, timbang!
Timbang, timbang, timbang!
Di na sa kabila! Ha? <laughs> Timbang sa kabila. Banta doon, tibo! <laughs> Timbang, timbang. Diyan na sila.
Buti nyo. Dol, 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 butiti oh. Yung butiti oh, yun oh, butiti.
Eh.
Ayun, ayun oh.
Titi patay.
Yung may igat pa, may igat, igat oh.
Asya.
Da.
Naman.
Alright. Yan, natakain na sila. Ayan, handa na ni Matepo yung Jollibee nila. Dito na rin si Ian. Doon si Buddy Tubal, si Kaipit. <laughs> Tara pa. Handa ang Jollibee. <laughs> Kakain sila, kakain naman. Ayun! Background music!
May pa-premyo.
<laughs> Sana hindi copyright. Pangbahok. <laughs> Tapos si Gabugoy.
Sayang yung mga panultol na lagot sa lubid, no?
Ang lubid, mahina na.
May lubid pala sa ilalim yung kitang na yun.
Pagkakasabot lagot.
Oh, di ba yun yung pinanohan mo?
Siguro ang baka inaano, baka Kaya.
Pare, gato na rin pati iba. Pag nababalot, balat na balat.
Gato yung mga lubid.
Ang basta nalulubo, ay lagot.
Baka yun yung nakaladkad ng hulbot, baka nandun, yung tinaytay
Oh.
Hindi.
doon.
Gato yo, gato.
Hindi din ako.
Hindi kaya ng tansi yung ano, lubid pag sumabit.
Ibig sabihin, pangit din ang lubid. Wala, nagagato.
Nagato para lubid.
Ang kakain na sila.
Hindi balat na balat, nag-aas ka ng gulo. Ah, basta nalulubo.
Siguro may kami nakuha ng kulong mga kalahating dangkal.
Magaling kayo, kalating dangkal, ayun. Ano nga,
Apat na balot.
ano.
Wala na kayo nata sa lubid.
Pero pa naman, mga kagimila sa kabilyo.
Bago ang lubid na ito, ng gising ko. Ang putol ng panultol. Halos lahat na yata ng panultol na buti na lang yung lubid, ano lang, tatlong buya lang.
Lagot.
Di iwan na iwan ng bakal.
Ang iyong flashlight, Brian, dala mo.
Parang lagot na ang panantol.
Yan yung pinarito ni Reggie, yung mga sauce ng Jollibee na. Saka ipit. Tapos buddy tubal.
Hindi, maligo kami na.
Yan sila.
Ay, mailang mga malalaki bukas.
Hindi ba kakain?
May bakal na ba? May bayad na.
Oh, ilang abangan na sa Manila.
Kulit na, nag-chat ng chat.
Kuya, may huli na kayo.
Ba, kanino muna ba ang isda?
Kay Pete, baka nalulula ka. Ha? Kalman, baka malula.
Ah, asan pala yung bambangin na malaki?
<laughs>
Ano yun? Sa cooler.
Andyan.
Kala ko naiwan na naman dun.
Okay, ihaw.
Ang ganda yung illusion.
Lechon.
Baka mailaw. Ilan ang ulam niya? Apat. Sayang lang.
Oh, hindi mo hilaw yun. Hindi ka mahilaw.
Kain, kain.
Hindi ka mahilaw ang baboy.
Baboy nga, hindi ko hilaw.
Kaya di ba kakain?
Ano yan, barko?
Ba, matay po.
Apa? Uy. Ay talagang masakit ang ngipin mo.
Hindi pa tapos yan.
Talaga ako nakakain kanina.
Kumain ka na kanina eh.
Yeah, hindi bukod yun.
Wow, Jollibee!
Isda kasi yun. Kanina Jollibee.
Yan, hindi masarap. Hindi pala masarap ang Jollibee pag na ano na.
Pag dapat ang itong mga ganito, yung
Pag ayaw
Alright, mga kahaw.
mainit pa,
pagkaitim, no.
Yan.
bago ngahon.
Si Matepo, yan, masakit ang ngipin yan.
Masarap ang isda. Ano yan?
Sarap nga.
Kaya nakain uli.
Yung mga isda dong malalaki, prito.
Yan.
Ito do, biro, burak sa atin.
Ayan ang Yan, Jollibee. Oh, yan. Jollibee. <laughs>
Oh, nasa pinirito mong bitilya ang malaki.
Oh. Nasa yung kamukha mong bitilya? Oh. Ang kamukha mong bitilya, ang pinirito. Yan, nakain na sila mga kahaw.
Tsaka dyan, isa.
Ayan na, at nakatapos na silang kumain, no. Ayan, tambay lang ang mga tropa ngayon. Ang ganito, pahiga-higa lang muna ulit.
Yan, nakikabog na.
Dahil mamaya sila ulit area.
May duwitan pa nga lang.
Mga alas 2 daw. Ayan daw si Kaipit. Talaga yung ating idol nandun sa unahan, sa sila Buddy Tubal, si Pare Wesley nandun.
Pare, tayo ito wala, mapalaban niya sa habang yun.
Ayan, tambay lang muna tayo.
Ay, puno ka naman pala mga. Biro mo kung itinawag natin yun.
Ayan, siyempre, at lilipat tayo. Wala tayo doon nasa spot na inanuhan natin kanina, pinangamilan. Nalastra pala yung sa palaut na yung ating padpad. Kapugoy masama yung lasa. Doon si Kahaw sa unahan. Siyempre, doon sila Kaipit. Ayun, sa unahan din. Kaya lilipat tayo. Ano? Sumisimoy ang hangin. Ang dalawang bangka na dyan, no? Sa huli natin. Good morning! At yun, hindi na tayo na napag-vlog kagabi. So, nagpahinga kami, nakatulog kami lahat. Kasi nga, sobrang lakas. So, hindi ulit natin na-area yung, yan po yung dalawang kitang na pang malalaki. So, ngayon ang ating idol Japer Sniper ay naglawit ngayon ng rapana, pantanigi, saka kain tayo na dito. Si Lobster King. Kahaw. Sana naman higitin tayo, pero kung sana humina para mamayang hapon mai-area natin itong dalawa na kitang na pang malalaki at para makauwi rin agad tayo. Sayang naman nandito na tayo at sana nga humina. Nandyan si Kaipit, si Kuya Obet, yan siya.
Grabe yung lakas na inabot kami dito. Malapit na sa may Timo Bank na tayo nakakasakop. Yan si Kuya Michael Official nandun sa unahan. How? Ang ating idol. Grabe oh, ang lakas na naman ng kalakataw at hangin. Ano oh. Kaya po, iinit ang kape. Lobster King. Nilalawit niya yung hay-hay. Buddy Tubal nandoon nata sa unahan na. Nandun sa kabilang side si Buddy Tubal. Ayan. Grabe ang lakas. Yan na, nag-iikot-ikot pa rin tayo dito, no? Papalakad tayo ng pang-hay-hay. Lobster King. Siya yung may nagtatangtang ng panghayhay. Kahaw naman nandito. Kabugoy doon yung panggulyasan natin, siya may lawit. Ano? Dito sa kabilang side, dito yung fishing rod. Ang patanigi. Diretso pa rin tayo. Ano? Sobrang lakas pa rin. Ah, lakas pa rin sobra. Ito. Di pa rin nahigit. Kabugoy, lasa na ang tulingan. Wala pa rin kahigit-higit. Yun, yung pangbangan natin saka wala po na pangulam. Nga ni Kabugoy, pero kailangan malagyan ng yelo. Ayan, si nakaipit naglalagay ng yelo doon sa si Kahaw. So yun na, niligaw na namin, no, yung pantanigi. Ayan, tawagin ay Rapala.
Tapos itong hay-hay, nililigaw na rin ni Lobster King dito. Hindi tayo nahigit. Si Kahaw naman, yan, naglilimas dito si Matepo. Naglilinis ng isda. Yung burara yung huli namin kagabi. Pipirito niya ata, pinapirito ng ating idols. Kanina tayo nag-ano dito. Nagtangtang dito sa hay-hay na pantanigi. Na, hindi tayo kaipit. Body to, si Kuya Michael official yan. Yan o. Yan siya si Buddy Tubal. Andun sa may unahan natin. Yan, naglawit ulit ang ating idol Japer. Dito yung pusit naman. Nilawit niya pantanigi dito sa kabila yung kanyang rat. Buddy Tubal. Ipaipit. Nan, dalawa. <laughs> Ayan. Natapos na sila kumain. Hindi, ano, 69.75 ako dati. Ano, 75.
Ay, sa hitala lamang.
Dati, ngayon mga 80 ka lang ha.
Oh, sa hitala lamang, tapa na.
<laughs>
Kulang-kulang ka na isang
Ayaw. Ayaw. Oh, hindi nga halata.
Aba, siksik din niya, siksik.
Siksik na siksik na. Ang aliputitig laot daw. <laughs>
May laot pa.
Sila kumain. Kuya Michael Official, nagagayat na rin. Pare, kasali ka pa challenge? Ha? Pare Michael, hindi ka nakasali na. Hindi na ito sasali, oh. Magagayat na laang. Abugay ng doon. Buddy Tubal, dadalhin na yung mga kitang. Uuwi siya ngayon. Sige. Wesley naman nandun sa kabila. Oh, mamaya babalik yan at mag-area tayo. Sana mahina na yung hangin. Ano ang area na natin yung dalawang kitang. Aray ko. Mababul George.
Bulldog.
Hindi masama.
Yun, tabangan nyo ang challenge. Yan, ang Sir Cartero ng Shuttle yan. Maraming salamat ulit. Yan, at mapanood nyo sa sunod na vlog namin ito, itong pa-challenge nga ng Sir Cartero. Yan. Maraming salamat sa inyo lahat sa suporta sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Kita-kits sa next vlog. Bye-bye!